Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!
Ano alamat natin ngayon?
Isang napakagandang alamat, Papa Jepoy, na talagang mapupulutan mo ng aral. Hindi ka ba na-amaze?
Alam mo, magtatatlong taon na tayo nag-aalamat. Kung may mapulot man ako, sana ang talino ko na ngayon.
Loko ka! Ang alamat ng mapagkunwari.
Anong kwento dyan?
Meron kasing isang hayop na nag dunong-dunungan, Papa Jepoy,
Hmm.
upang makapagpagamot bilang ekspertong doktor.
Naku, dami na huling ganyan ha, di ba?
Kahit, kahit yung mga ano, yung mga may skills naman, itong mga dok, dentista, nag-aala dentista, marunong din talaga magagaling.
Hmm. Ah.
Ang problema kasi, hindi sila license. Alam mo yon, peke yung papel nila.
Hmm.
Pero marunong, as in, marunong magpasta, marunong mag,
Ba't ganyan yung ano mo, webcam mo? Napansin ko lang, parang ano yun sa'yo?
ano yun? Parang, mapag?
Ma-fog.
Ah, ang tawag dyan, ha?
Malinaw yun sa akin.
Ang tawag dyan, Papa Jepoy, foggy. <laughs> Ha?
Parang yung sa akin, two hundred megapixel. Yung sa'yo, fourteen.
Ah, ang tawag kasi dyan, foggy.
Ah, siguro ito yung front saka rear camera. Labo nun sa'yo. Eh.
<clears throat> Hindi kasi iba yung background, Papa Jepoy. Ah, nilabuan lang yung background ko kasi pag pinuti yung ano background ko, lutang na lutang yung pagkagwapo ko eh.
Parang,
Masasapawan yung ano mo, kagwapuhan mo. Hindi naman sa ano ah, sinasa dahil ikaw yung main host, ikaw yung uh, nasa main camera.
hmm.
Pag nilinaw yan, syempre, yung mga tao ba dito na mag-aano sa akin, ayaw lang kitang, alam mo yun, bumaba yung moral mo.
Okay, Bimby.
<laughs> Salamat, Kuya Josh.
Ano nangyari doon sa nagpapanggap na yan? Na magaling daw siya.
Ah, magaling siya. Umakyat siya sa isang malaking kahon at parang tunay na manggagamot at nagsalita.
Hmm. Ano sabi?
Ah, Ako si Doktor Palaka. Nag-aaral ng uh, Doktor Palaka.
Doktor Palaka. Nako.
Nag-aaral ng medisina sa iba't ibang bansa. So, ibig sabihin, uh, halimbawa, pupunta siya ng Germany.
Hmm.
Nakapagtapos na siya doon. Pupunta na naman siya ng Italy.
Yan yung sinabi niya.
Oo. So, iba't ibang bansa.
Yan ang press release niya.
Inaaral talaga. Oo.
Nag-aaral siya ng medisina sa iba't ibang parte ng mundo.
Oo. Tama.
Saan sa Germany?
Ha?
Saan sa Germany?
Istanbul.
Tapos, saan siya pumunta pa?
Ha?
Saan siya pumunta pa?
Sa tawag nito. Madami, madami yung pinupuntahan niya eh.
Nakarating siya ng Europa.
Europa.
Saan pa? Sa Asia.
Sa Asia.
Saan siya nag-aral ng medisina?
Uh, napuntahan niya yung tawag nito, Madagascar.
Sa Asia, ha?
<laughs> Sabi ng palaka, tinatawagan ko kayong lahat upang lalo kong magabayan ang inyong kalusugan, kakisigan at kagandahan.
Oh.
Ah, parang belo din at the same time ah. Ganun siya.
Kasi ang dami niyang pinag-aralan.
Oo. At
Pwede siya sa uh, dermatology.
pwede din siya sa dentistry, uh, sa oh, ngipin.
Oh, sa ngipin.
Mm. Sa mata din, pwede din. At the same time, op- optometrist. Mm. Surgeon na rin, ganun.
Ah, surgeon pa.
Oo.
Tapos dermatologist.
Dermatologist. Lahat.
Sa Thailand, nag-aral ba siya ng transplant?
Nag, nag-aaral din siya.
Ng transplant?
Oo. Kaya yung sa'yo, pwede nang palitan.
Ah.
<laughs>
Ayoko magpalit ng organ.
Ha?
Gusto ko magpalit ng partner.
Oh. <laughs> So, nung inanunsyo niya yun, Papa Jepoy, nag-announce na siya. Marami yung mga marites.
Naniniwala?
Marami yung mga marites.
Naniwala.
Marami yung mga nag-oosyoso. Nagpunta.
Sino ba naman ang maniniwala? Palaka.
Oh.
Doktor.
Eh, yun nga yung press release niya. Eh. Gusto nilang malaman kung anong uri ng doktor itong uh, mayabang na nananawagan. May nagtanong.
Ano sabi?
Isang pugo.
Mm.
Ibong pugo. Doktor Palaka, Doktor Palaka.
Mm.
Kayo po ba yung palakang naligo sa sapa kahapon? Sabi niya, ah, hindi. Hindi ako yun.
Mm.
Hindi ako naliligo sa sapa. Naiwan kasi yung brief mo. <laughs> May pangalan eh. Kero Kero Pink. <laughs> <laughs> Sabi ng palaka, sisinungaling yung palaka.
Ah. Mm.
Hindi ako naliligo doon.
Tapos?
Tsaka maraming mikrobyo sa sapa.
Mm.
Ew. Bakit ako maliligo doon? Sabi niya. Mga madudumi lang ang mga naliligo doon.
Wow.
Ah.
Palaka nang galing yan, ha?
Ah.
Sa kanya kay galing kulugo.
<laughs> Sa kanya ba yun?
Di ba no, ang kwento yan?
<laughs> No.
Sabi, huwag kang hawak ng palaka, magkakaroon ka ng kulugo.
Kulo ko. Ayun, meron naman nagtanong.
Ano sabi?
Doktor Palaka, Doktor Palaka. Tanong ng daga.
Hmm.
Ayo po ba yung naririnig kong kokak ng kokak sa ilalim ng puno ng saging nang umuulan nung Biyernes?
Malamang siya yung kokak daw eh.
Sabi niya, hindi ako yon. Masyado kayong mapagbintang.
Hmm. Wala bang magpapagamot dyan? Puro tanong lang ha.
Uh, hindi dapat magpabasa sa ulan upang hindi tayo dapuan ng karamdaman.
Hmm.
Oh, sabi niya. Sisinungaling siya. Upang di na siya pagtatanungin o usisain,
Hmm.
binigyan din niya na dapat matuwa ang lahat ng hayop at nakapiling siya.
Ah, ibig sabihin, napakaswerte nyo.
Ah, maswerte kayo sapagkat dala ko ang mga biyaya ng mga bathalang natulungan ko. Napalaki ko ang mga bisig ni Hercules.
Oh?
Ah, napabilis ko ang pagtakbo ni Mercur, ah, Mercurio at napakaganda, uh, napaganda ko ang kutis ni Venus.
Ah, si Venus.
Kasi nga, ah, oh, kasi nga derma din siya.
Hmm.
Oo.
Si Hercules, siya nagpalakas doon.
Ah, gym, gym instructor.
Ah, ano rin pala siya, coach? Ah.
At the same time, motivational speaker.
<laughs>
Sabi niya, sa kaunting halaga lang ay matutulungan ko kayong makamit ang isan libo at isang kakisigan, kagandahan at kalusugan. Ako po si Doktor Palaka. Ah, pag ganun pa siya.
Ah, gumanyan pa.
Oo, at your service.
Ah.
Ah, gumanon pa yung kamay, oh.
Tapos?
Nagbow pa siya. Oo. Ako po si Doktor Palaka. Ano? Matutulungan mo akong kumisig?
Hmm.
Eh kung ang malaki mong bibig ay hindi mo mapaliit, matatabasan mo kaya or matatabasan mo kaya ang nguso mo?
Sinabihan siyang ganun.
Oo, or matatabasan mo kaya ang nguso ko?
Ah.
Sabi ng lobo.
Mm.
Oo, kasi kasi yung lobo, mahaba nga yung nguso.
Naku, yun na naman yung lobo.
Ngayon, pinuna na agad eh.
Hmm.
Itsura mo pa lang, bibig mo pa lang eh. Di mo nga mapaliit. Paano pa kaya tong nguso ko? Ngayon naman, merong nagsalita, Papa Jepoy.
Ano sabi?
Isang sexy na kuneho.
Kuneho.
Mm.
Ano sabi?
At kung hindi mo napapaliit ang nakabural mong mga mata, paano mo mapapaunlad ang aking kagandahan kung hindi mo mababawasan ang nakausli kong mga tenga?
Oh.
Ah.
In short, uh, walang naniniwala sa kanya kasi parang hindi siya nag-walk uh, the talk.
Mm.
Kumbaga, sarili mo nga, hindi mo napaayos, hindi mo na nagamot, hindi mo napaganda. Ba't kami maniniwala sa'yo?
Mm. Tama. Draw, i-drawing.
Wala kang resulta.
May mga nagtatanong eh. Eh, drawing ko lang muna yung palaka.
Drawing mo nga yung palaka.
Ah.
Ano ba itsura niya? Anong klase yung... Nasaan kategory ang palaka, Papa Carlo?
Ha?
Ah, mammal? Ah, reptile? Saan kategory ang uh, palaka?
Ah, ano yung palaka? Ah, tawag nito.
Ano? Amphibian?
Ah, mammals.
Palaka? Mammals?
Oo, oh, nagpapaano sila?
Sigurado ka?
Oo.
Wala pa ako nakitang palakang dumidede.
Nagpapaano sila?
Wala pa.
Wala pa? Doon sa amin meron.
Wala pa ako nakitang palaka.
Meron?
Wala pa akong pakita kalpa, nang, nanghihingi ng gatas.
Nagpapagatas nga doon sa amin eh.
Wala. Butete. Wala akong nakitang butete gumidede ng gatas. Ayusin mo yung sagot mo.
Uh,
Palaka, mammals.
uh, ma- mammals.
Ha? Wala. Wala pa ako nakita.
Eto, meron pang isa.
Hmm.
May, medyo may dumating.
Hmm.
Medyo mapanghi yung amoy.
Mapanghi.
Mapanghi. Medyo galit to eh.
Hmm.
Ikaw namang gagamot na dapat sana ay may malusog na pangangatawan at walang bundat na tiyan ay dapat lang na maging halimbawa ng karamihan. Sabi ng kambing.
Kambing.
Oo.
Si Lebron.
Oo.
Tapos,
Ngayon naman, may nagsabi.
hmm.
Hindi kami naniniwala sa'yo.
ako din di ako naniniwala.
Ah, uh, ah, uh, hindi kami naniniwala sa'yo, sabi ng parot.
Mamal siya. Hmm.
Hindi ka talaga doktor.
So, in short, wala talaga naniniwala sa kanya.
Ah,
Tapos na ba yung drawing mo?
tapos na. Ayaw niyo na ba tapusin tong kwento?
Ah, sige, tayo, sige.
Ano mga, uh, sa, saan kayo mas interesado sa drawing?
Sige, tapusin mo na.
Sa draw, sa ending?
Sa ending, sa ending. Uh,
Sabi dito, hindi ka talaga doktor. Paratang ng ano, ng parot.
Parot.
Uh, impostor, impostor, sigaw ng lahat. Ah, pakita ko muna yung palaka ng drawing.
Apo. Anong nangyari? Oh.
Ayun nga, lahat sila ay talagang pinaratangan na siya agad, Papa Jepoy.
Oh.
Sabi niya, sandali lang.
Scammer siya, ganun.
Ah, sandali lang.
Oh.
Ang dami niyong ebas.
Oh.
<laughs> Sabi niya. Ngayon, eh, pinakitaan niya ng certificate, Papa Jepoy.
Oh. Ah, may certificate siya.
Ah, uh, ah,
Saan? Saan siya may certificate niya saan?
si ano, itong palaka.
Oh. Palaka. Oh. Wala siyang diploma?
Meron din.
Ah, may diploma.
Ah, uh, tiningnan yung plaque niya. Ah, graduate of ano, medicine.
Fine arts?
Graduate of medicine. Tapos doctorate pa, Papa Jepoy.
Oh.
Oo.
Hmm.
Ano, dami niya, masters, ganun, M B A pa, ganun.
Hmm. Hmm.
Pinakitaan niya ng mga ano, Papa Jepoy.
Oh.
Kung ano-ano, mga plaque, certificate.
Ano nangyari?
Binaliktad nila yung ano, Papa Jepoy, certificate.
Ah. Ah.
Gawa pala dito sa Recto Print.
<laughs> Ibig sabihin, scammer talaga yung palaka.
<laughs> Scammer talaga.
Oh.
Ngayon, yumuko yung ano, yumuko na yung palaka.
Ano yung tsura? Pati nga ng drawing mo.
Yumuko na yung palaka at dahan-dahan na siyang bumaba dun sa ano.
Oh. <laughs> Yan yung palaka.
Ah, dahan-dahan siyang bumaba sa entablado ang palaka at nagtago na sa maputik.
Yan yung palaka.
Ayan yung palaka.
Ano pangalan ng palaka?
Ha?
Ano pangalan?
Tom. Mabalaybo. At simula noon, hindi na napakita yung palaka. Kaya na siya.
Ang mahiwagang alamat ni Papa Carlo!